Mamang Sorbetero, anong ngalan mo? Tinda mong ice cream, gustong gusto ko. Munting bata, bigyang ligaya ngayong tag-araw. La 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 la. La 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 la. Mata ng dalaga, pawi mo. Yan. Pasensya na si Leslie Legaspi, no? <laughs> Nakalimutan ko na yung iyong ano, Mamang Sorbetero. Ayan, meron din dito mga ganyan, no? Dito yan sa mga, dito yan sa scout area, no? May mga ganyan silang pakulo. Noon pa yan eh. Yung mga kasi, ano, ano na, luma na, oh. Meron sa kasi scout. Scout area. Tapos, yung girl, ano ba yung girl? Girl Scout ba? Hindi naman. So anyway, ganun dito. May mga ganyan ka makita dito. Sa scout area. Ayan. Mamang Sorbetero, anong ngalan mo? Tindang mong ice cream, gustong gusto ko. Hanggang doon lang ako ha, guys. Ayan. So wag selfie tayo kay Mamang Sorbetero. Mamang Sorbetero, pa-selfie. Ayan. Selfie na ba? Ah, selfie na ba kami? Mamang Sorbetero. At uh, kahit na napakaluma na itong uh, statue na ito, ito pa rin nakikita natin sa mga ano, sorbetes, no? Ito yung lagayan ng apa. Ito yung lagayan ng uh, sorbetes mismo. Mamimili ka dyan kung uh, mangga, ube, at uh, makapuno, di ba? Ito pa rin, walang pinagbago, no? Ang, uh, ang tawag yan, karatela ba? Oh. Ayan. Ano ba yan in order mo, Nene? Ha? Para lang iba yung naisip ko, ha, Nene? <laughs> Nene, anong in order mo ba? Chocolate ice cream ba? Eh, fairness kay Kuya. Matangos ang ilong ni Kuya. At nakalagay ito. Ano ba? Art Atelier. Art Atelier. Artist Craftsman Laboring. Ah, okay. Kaya siguro nung gumawa niya.
Yun, yun siguro ang uh, kinomisyon para magtayo ng ganitong klaseng art. Art ito guys. O sa mga ano, puntahan nyo ito mga art student, no? Punta kayo dito at uh, gumawa kayo ng ano, uh, reaction paper, research paper dito. Dito lang ito sa ano, Scout Castor. Ayan. Scout Castor Street, Corner Scout Tobias. Ayan. Madali lang puntahan to. Ayan oh. Si Kuya, oh, napaka matipuno ang ating sorbetero. Um, Mamang Sorbetero, anong ngalan mo? Tinda mo ice cream, gustong gusto ko. O, sige na guys, bye-bye, bye-bye na. Bye-bye. Ito kaya ask ice cream ko, Sumalinog. Di ba nung araw may Sumalinog ice cream? Sikat na sikat yun eh. Okay, babushka.